Magta-try tayong magkulot ng buhok gamit ang high socks. So, tingnan natin kung kayang kulutin yung ating buhok. Baka gumamit lang tayo ng hairspray kung sakali. Tali muna natin yung isa. Itong open part ng ating socks, yun yung nasa ilalim. Kasi yun yung pangku-close natin mamaya sa ating buhok. Ayan. Tapos kukuha lang tayo dyan ng isang part. Iikot-ikot natin siya ng palabas. Palabas sa mukha nyo, no? Ganyan. Tapos, ilulusot lang natin siya sa ilalim. Yun. Tapos, habang iniikot natin yan, kukuha ulit tayo ng bago rito, guys. Ganun lang ulit yung gagawin natin. Kuha ng bagong iiikot. Ikot ulit natin siya dito sa medyas. So, bali magkasama na yung kanina. Ayan, ikot ulit natin. Ikutin natin, sabay na natin pag-ikot yung medyas. And then, dito na tayo sa ilalim, yung last one. Bali, apat na part lang to. Tapos, ikutin natin. Ikot mo uli ang medyas. So, yan. So, yan guys. Tapos, pag final na natin, ang gagawin natin is didiinan natin ng konti, ano. Pwede tayo mag-spray. Spray net lang ng konti, guys. Glamworks Hairspray. Ikot-ikot ulit natin siya. Ganyan. Tapos, ipapasok natin ngayon. Ayan ang pang-close natin ngayon sa ating kinulot na buhok. Sana maging maganda. Ayan guys, tapos na tayo sa right side. Dito naman tayo sa kabila. So, orasan natin to. two hours, tingnan natin. Depende. Palabas yung pagkulot natin ha. Palabas ng mukha, papunta doon. Testing lang naman to guys kung anong magiging resulta. Yan. Tapos, ikot lang ulit natin sa ating medyas. Yan. Kung gusto nyo magkulot, pero iwas kayo sa mga curling iron or sa heat para hindi ma-damage ng husto ang inyong buhok. Ikot lang natin siya hanggang sa baba. Kagaya ng ginawa natin kanina, medyo didiinan natin siya. Ayan. Ayan guys, oh. Ay, ganda. Kahit yata ganito na lang ah. Mamaya update ko kayo guys kung ano ang mangyayari sa ating buhok. Kung kukulot ba siya or hindi masyado or magiging maganda or uulitin ba natin to next time. Tignan natin. Ito na nga guys, bale, yan. Magna nine na. Tignan natin kung umepekto ba yung ating medyas at konting wisik na spray net. So, ayan siya guys ha. Tanggalin natin yung kabila.
And then, gaganon-ganon ko lang siya ng kamay ko. So, ayan ang kinalabasan. <laughs>
Wow!
So, ayan, gamit lang yung ating medyas. Makakapagkulot ka na pala ng semi-kulot. Semi-kulot lang siya, semi-wave. Maganda na rin guys ha. Tignan nyo oh. Hmm. Ayan. O, diba, hindi na tayo gumamit ng plancha, mga curling iron. Pwede na pala yun. At saka, kung titignan nyo, hindi siya dry. Natural hair mo lang siya lumalabas. Nag-stick siya na yung mga inikot-ikot natin kanina. However, itong kabila, kulang sa ikot. Pero natural na may kulot yung hair ko. So, maganda pa rin siya para sa akin. Pag nag-i-event ka lang, medyo may wave lang ng konti yung hair mo. And kayo guys, anong masasabi nyo? Nagustuhan nyo ba yung kulot natin? Hindi masyado or pwede na. Wala siyang lagkit. Yung parang ang init-init. Unlike yung pagka-pinlansya mo or nagkulot ka ng buhok mo using curling iron, di ba mainit? Napapagpawisan ka na. Nahuhulas yung ayos mo dahil nga ang init ng pamlansya mo. Pwede nyo na siyang subukan guys. Kung gusto nyo mas makita yung effect ng pagka-wave or curl niya, syempre mas tatagalan nyo yung pagkulot bago nyo tanggalin yung medyas. three to four hours. Pag gusto nyo, dagdagan nyo na rin yung hairspray. Pag mag-i-event kayo or may attend kayong party, attend ka ng wedding. Habang tumatagal siya, mas nagmumukhang natural yung wave ng buhok mo.
One, two, three, welcome!
three, welcome! So that's all for today. Thank you for watching. Hindi nyo pa po napapanood yung ating D I Y tips and tutorial using Bremod Honey Tea Brown. Yan po yung kulay ng buhok ko ngayon, guys. You can watch this vlog. Sa mga gustong mag-detox, pwede nyo panoorin yung ating paano mag-detox vlog.